Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng Abante News Online. Breaking news! Former presidential spokesperson Harry Roque has been caught and is currently at Schiphol Airport in Amsterdam, Netherlands, according to the source. Okay. So, source lang pala ito ah. Tignan natin ang mga the end three points. Very good. Nice. Good news. Good news. Yes, sir. Okay. So, ang, ah, by the way, i-shout out ko muna ang aking mga kaibigang uh, subscribers, researchers, si Eudora at sa si Chris Torres. Chris Torres. Palagi silang uh, nagbibigay sa akin ng mga ganito post, uh, articles, videos. Kaya nakakagawa ako ng maraming reaction vlog. Okay, ito, pinadala sa akin. Uh, sandali ah. Oh, ito. General, sabi, natambot na daw si Attorney Harry Roque sa Netherlands. Yung binasa ko kanina. Posted by Abante News Online. Samantalang, sabi nito, may magaling itong mga researchers ko eh. Samantalang kakapost lang ni Attorney Roque sa kanyang page twenty minutes ago. <laughs> Ito yung uh, post ni Attorney Roque. Kap kapopost lang. Sabi ni Attorney Roque, back to you. fifty billion insertions ni Charis. Kaya nga, may kasabihan, pag ikaw ay nanduro, apat na daliri ang nakaturo sa iyo. <laughs> Ah, ganun ah. Ang nakaturo. <laughs> Okay, tingnan natin itong post ni Attorney Roque ha. Ah, ito, yung uh, panawagan ni Attorney Harry Roque, ano? Uh, humingi siya ng dasal.
I am a creature of prayer. Hindi naman po ako tatagal na wala sa Pilipinas ng ganitong katagal kung hindi po ako nananampalataya sa ating Panginoon. Please lang po, I need your prayers. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Ito po inyong Spox ng Bayan nagsasabi, narito pa rin po ako, malaya, isang asylum seeker, at nagsasabi, let's continue to pray for my personal safety, my freedom, for Tatay Digong, for V P Sara, for the Philippines, and for Marcos Junior Pagdasal po rin natin siya na tanggapin na ang kanyang karamdaman at magbitiw na sa pwesto dahil ang kinakailangan ng buong Pilipinas.
So pray for me po. I am a creature of prayer. Hindi naman po
Yon. So, I think kahapon ito na post niya. So, yung ipinadala sa akin ng aking researcher, si Chris Torres at Teodora, kapopost lang niya. So, kung kapopost lang niya twenty minutes ago, ibig sabihin, uh, analysis, opinion ko lang ito, hindi pa siya nahuli. Kasi kung nahuli na siya, example, nahuli na, nasa airport. Eh, na, may cellphone man, eh di sabi niya, ito, nahuli na ako. I'm sure kung totoong nahuli siya, magpopost siya. Ang Interpol naman, hindi naman siguro uh, konpiskahin kaagad ang uh, kanyang cellphone. So, yung Abante News uh, online na post, uh, that's the nature of itong mga media outlets, scope kung tawagin. Pauna-unahan lang. Uh, according to source, sabi man nila. So, hindi pa nila masyadong kinukumpirma. At kung totoong na huli na siya, ang numero uno na magsasalita niyan, ang gobyerno. Isa na dyan si Ombudsman Boying Remulla. Isa na dyan si maybe Secretary ng Interior uh, Jonvic Remulla. Sino pa ba yung mga, <laughs> I don't know, si General Torre, kasi nung bagong upo siya na P N P chief, sabi niya, that's my mission to arrest uh, <laughs> Harry Roque. I don't know ngayon kung makikialam pa rin siya kasi wala naman siyang relevance sa panggobyerno, although four-star general siya. Oh, so, ito ang aking opinion, analysis. Kahit may red notice na si, ah, red notice, Interpol red notice si Attorney Harry Roque. Kasi uh, meron ng isang korte sa Pilipinas na nagdesisyon na kansilahin ang kanyang passport. Ngayon, kung kinansel ang iyang passport, to me, again, correct me if I'm wrong, irrelevant na yun kasi meron na siyang uh, legal status sa Netherlands kasi tinanggap ng Netherlands government, Dutch government, ang kanyang application. So habang dinidinig o habang on proseso ang kanyang application, walang makakagalaw sa kanya. That's my understanding. If I am wrong, forgive me o i-comment nyo. Hintayin natin na magdesisyon ang Dutch government o Netherlands government na ibasura ang kanyang application for asylum.
Habang wala pang desisyon ang Netherlands government, safety, sa tingin ko lang, si Attorney Harry Roque. Okay, ano ang chances na maaprubahan ang kanyang application for asylum? To me, malaki ang chances niya na maaprubahan kasi nga, ang gobyerno ng Netherlands, alam man nila ang nangyayari sa Pilipinas na si Tatay Digong nandun, nakakulong na. Ang pagkakulong sa kanya, questionable, kidnapping, hindi dumaan sa due process. Eh si Attorney Harry Roque ang kilala na talagang loyal, malapit na alyado ni P R R D. So ibig sabihin, kung nanganganib o kung ganon, na-persecute si Tatay Digong, eh klarong-klaro na napipersecute din itong si Attorney Harry Roque. Kaya dahil doon sa persecution, threatened ang kanyang buhay pagbalik siya sa Pilipinas, kaya malaki ang tsansa niya na ma-approve ang kanyang application for asylum. At na mayroon ng uh, nangyari si Joma, late Joma Sison noon. Umalis siya sa Pilipinas nung pinalayas siya ni, pinakawalan siya ng Cory administration, imbes na maganda ng kalagayan dahil pinagbigyan siya, pinalaya, umalis pa rin. Nag-apply ng asylum sa Netherlands at napagbigyan. Hanggang doon na lang siya namatay. Kailan ba namatay si the late Joma Sison? Last year ba? Two years ago? Hindi ko na matanda na. Nang dahil sa mga precedent na ganito, yung naunang pangyayari, hindi naman siya ang unang Pilipino na asylum seeker. May nauna na, uh, I think Luis Jalandoni, uh, Joma Sison, sino pa yun? Marami. Dahil napagbigyan, uh, ipagdasal natin na sana ma-aproban ang kanyang asylum seeker. Nakakalungkot lang kasi itong mga D D S uh, social media influencers, katulad ni na, ayan, Maharlika, yung grupo ni Maharlika, Attorney Harry Roque, sino pa yung iba, nagkakabanggaan sila, itong grupo naman ni Teo Moreno, Krizette Laureta Chu. Kaya may, may mga post si uh, Teo Moreno ngayon na pinapaliwanag niya bakit galit sila, yung grupo niya, galit sila kay Attorney Roque. Hindi na lang ako nagko-comment. Uh, nalulungkot lang ako na sana mapatch up yung kanilang mga differences. Kasi at this time, kailangan natin, tayong mga naniniwala sa mga Duterte, kailangan nating magkaisa para suportahan ang mga Duterte. Na sana kalimutan na natin yung mga nangyari, forgive and forget. Sana. At uh, anyway, balik tayo kay Attorney Harry Roque. Sana hindi totoo yung source ng Abante na nagsasabi na naaresto na si Attorney Harry Roque. Kailangan niya na mag-stay sa Netherlands dahil nanganganib ang kalagayan niya pag makabalik dito. Salamat sa inyong pagsubaybay mga kaibigan sa ating channel. Nakakatulong kayo sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income sa channel na ito pantulong sa tribo, namimigay tayo ng mga uh, livelihood assistance sa tribo at namimigay ng housing assistance.